Yan. Zero.
Roy?
Boy. Asan ka na?
Oh my God.
Nel.
Sige. Ikaw na, Zero. 1 point.
Ayan na nga.
Yes. Yes.
Eh, paano na si Boy?
Kuya, sabi ni Jiro Kuya, 1 point po sa Astan kasi si Tan kay hindi dapat 3 points po sa 3 points. Ala, nagkulit kuya. Wait. 3 points po sa duo na rap. Because dahil sabi ni Jiro, dahil po kay C-Boy, violation, may violation po siya, hindi pa po siya hindi pa, isa kuya, dahil po kay C-Boy sa mga violation. Hindi pa rin po siya nagsisi. Yun lang kuya.
Ayan na nga, 3 points 4. Hala, kawawa na naman nito si Seibu, he. Mm-mm.
1 point unmock the duty command and using command. Wow! Hello!
Oh
1 point daw.
my gosh.
Okay na kuya.
Sige.
Hala.
Kasama.
Si
No-nominate din kami.
Kasi di ko action.
Oo.
3 points. Wait lang.
Sige, sige.
3 points sa ramen.
Ikaw ha.
Hala, grabe.
Dahil di ko sila nakikita dito.
3 points, okay.
Sorry, Ayan.
Hala. Sige, sige.
Ayun na.
Kunwari ako duo.
Sugar.
Isang puntos po sa duwong Ras at dahil po si Ramet ay di na po uma-attend sa mga laro po. Si Siboy naman po ay nakikitaan namin ni Bianca na yung ugali niya po ay hindi magalang at marespeto po. Minsan ay mabastos. <clears throat> Wait lang po. Tatlong puntos po sa duwong Ashton and dahil si Nathan po nakikita ko po na yung ugali niya po ay sobrang bastos po. Lalo na yung kahapon po na nag-iba siya ng name tapos nire-replace niya sa mga swear words po, which is against your rules na bawal magmura po dito sa bahay ninyo.
Ang nominado ay sila Raz, Ashton, at Morris.